At ayan guys, welcome again to my channel, Jenelyn G. Alejo. Ayan, at kung nakikita ninyo guys, ayun, nandito tayo sa Bauang La Union and mamamasyal tayo sa Bakawan Ecotourism Park. Ayun, at yan, kung nakikita ninyo guys, may signage na siya. And papunta na tayo doon guys sa Bakawan. Ayun, Bauang La Union, Bakawan Ecotourism Park. Ayun, welcome daw tayo dito guys.
Yan, welcome, open 8 a.m.
And ayan, welcome.
to 5 p.m. Monday.
Open daw ang 8 a.m. to 5 p.m. ng Monday to Sunday. And ayan, kung nakikita ninyo guys, ang ganda. Ang ganda ng place na to, Bakawan.
Si Bakawan Mangrove, Bakawan dito sa Kwan, Bauang La Union.
At ayan guys, ayon sa aking na-research or nasiliksik, ayun, trivia, ang bakawan or mangrove tree ay isang uri ng punong pangtubig na nagbibigay ng tirahan hindi lamang sa mga isda kundi maging sa mga ibon at iba pang uri ng hayop. Tumutulong din ito sa paglinis ng ating hangin at tubigan na pamamagitan ng matitibay na mga dahon at ugat nito. Ayun, ang mangrove tree or bakawan ay isang napakalaking silbi sa ating buhay at saka sa mga malapit sa dagat. Ayan. And ayan guys, ang mangrove o bakawan guys ay doon daw nakatira sa ugat yung mga isda. At ayun, doon daw sila nagpapalaki, naglalaki hanggang lumaki daw sila sa puno ng bakawan, ayun, sa kanilang mga ugat. At ayan guys, kung nakikita ninyo, di ba guys, napakaganda ng place. At ayan, yun, napakalaking tulong pala sa atin ang bakawan, lalo na kapag may bagyo, ayun. Na-research ko din guys na itong bakawan pala ay isang napakalaki silbi para sa atin dahil nasi-save din pala tayo kapag may bagyo na siya.
Hiniram talaga yung mata na.
Ayun, may bagyo yun, naghaharang ng alon na napakalaki. Kaya ayun, kung nakikita ninyo guys, napakaganda ang bakawan na ito.
Ayun guys, so tignan nyo. Parang sampalok ng La Union. <laughs> Pero hindi. Ano na gana kuya? Rumas. Ito daw yung kwan, yung inilagay sa ulo ni Jesus. Oo. Yan. Pero tignan mo parang bunga ng sampalok, no? Parang sampalok siya. Yan. Ayan. Here in Bakawan.
Mangrove. Yun. Bakawan. Bakawan dito sa Bauang, La Union. Guys, ayan. Ayan.
At ayan guys, ayun, napakaganda ng place and yan, swak na swak para sa picture pang social media. And dito lang yan sa Bakawan Ecotourism Park ng Bauang, La Union. And ayun, shout out sa family ni Joy, shout out kay Ate Virgie, kay Ate Susan, at kay Kuya Ernesto, at sa family, thank you, thank you so much. Na-experience namin ang magpunta ng Bakawan.
Oh, diba?
Yan, pauwi na kami yan guys.
<laughs>
Ayun.
Manila, Manila.
See you in the next video.
Diba?
Don't forget to like and subscribe. Thank you.